Sa gitna ng modernong mundo, isang sektor ang patuloy na nagbibigay buhay sa ating bansa. Ang sektor ng agrikultura.
They say agriculture is the backbone of the economy and the mother of all industries. Meaning, lahat ng industry, lahat yan, marketing, business, service sectors, kung walang agriculture na pagkukuhaan nila ng raw materials at kung walang pagkain na available sa ating mga mesa, we will be nothing.
Farmers and fertilizer dealers are dealing with costlier fertilizer prices.
Instead na lumaki yung income nila, nababawasan pa dahil sa kamahalan na ng ginagamit nila sa pagsasaka.
Dahil sa pandemya at pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo, tumaas din ang presyo ng fertilizer sa bansa na nakaaapekto sa mga magsasaka.
4 sa bawat 7 magsasaka sa palayan nanghihiram sa mga usurero na pambili ng abono, gasto sa pagsasaka.
It all started in the agriculture sector. Kung walang agrikultura, walang pagkain. Walang komunidad, walang economy, walang tao, walang mangyayari sa atin.
Ang ating sektor ng agrikultura ay ang pinakaimportanteng sektor ng ating bansa, sapagkat kung wala ito ay hindi rin tayo mabubuhay. Ngunit ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority, ang poverty incidence rate ng mga magsasaka noong 2021 ay umabot sa 30% ng isang bahagyang pagbaba mula sa 31.6% noong 2018. Ang mga magsasaka ay may pinakamataas na bilang ng mga indibidwal na kabilang sa mga pamilya na may kita na mas mababa sa opisyal na limitasyon ng kahirapan kumpara sa iba pang mga pangunahing sektor. Ang mga numerong ito ay nagpapakita ng patuloy na pagkakaroon ng kahirapan sa hanay ng mga magsasaka. Bagaman mayroong maliit na pagbaba mula sa nakaraang taon, malaki pa rin ang bahagi ng mga magsasaka na naghihirap at naghihirapang makamit ang sapat na kita upang matugunan ang kanilang mga pangangailangan.
Dati kasi nagtatrabaho ako sa construction. Tapos nung iniwan ko na yun, nag-ano ko sa pagsasaka.
Nagpadayon ka magkuan.
Pinakamahirap na pagsubok, yung mga sakuna.
Sakuna.
Tulad ng bagyo, walang dry season, walang tubig. Yan ang pinakamahirap. Tapos yung mga pest, mga peste. Yun ang pinakamahirap.
Para ha akon, pinakamakuri nga pagsubok hit usa nga magsasaka, sugad ha akon. Halimbawa, humayan or palay, nakapagtanom ka na. Tapos, ginbagyo, may bagyo nga umabot. Siyempre, maguguba man ito nimo pananom it bagyo. So, iton pagtanom nga klase iton humay kasi, inin dako kasi ito nga gasto. So, kung naguba an bagyo, diri mo na iton basta-basta mababawi iton imo po ginpuhunan. So, para magpadayon it imo kuan, pag-uma, mautang ka na la utro. So, amo it pinakamakuri kay an imo utang nadudugangan, nadudugangan. Tapos, siyempre, pag-ani nimo, waray ka na makukuha kay an imo gin-ani, mangangadto na la an pamayad.
Mula sa aming mga nakapanayam na mga magsasaka, ay isa sa kanilang nagiging problema kada taon ay ang mga sakuna na dumadating tulad ng bagyo.
Umabot na sa 141.38 million pesos ang halaga ng pinsala sa agrikultura.
Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA noong taong 2020, ang kabuuan ng sira ng mga sakuna sa Pilipinas sa agrikultura ay umabot ng 290 bilyong piso. Kumpara sa sira sa imprastruktura at mga pribadong pagmamay-ari at komunikasyon tuwing may sakuna ay may 62.7% Na bahagi ang agrikultura na sinundan ng imprastruktura na may 23% o 106 bilyong piso at pribadong pagmamay-ari at komunikasyon na may 14.3% o 66 bilyong piso. Isa ring pagsubok na nahaharap ng mga magsasaka ay ang pagmahal ng mga gastusin sa pagsasaka na nakakaapekto sa kanilang kita.
Walang, kulang sa ano, kuha. Mahal yung mga bilihin, mga inputs. Hindi, yung mga inputs. Halimbawa, mga medisina, abono. Yun, mahal. Tapos pagdating ng palay, mura. Halos, halos hindi nga bilhin. Mga 12 per kilo lang, bawat kilo. Hanggang 14
Pesos?
Oo. Tapos bibili ka ng abono, sobrang mahal. 3,000 plus isang sako. Yung mga pamatay peste, sobrang mahal. Kaya nahihirapan.
So, Rice field ko, ano?
Irrigation.
Hindi magandang irrigation din.
Infrastructure. Iton magsasaka, makakaahon la iton ha kahirapan kun imo kalugaringon tuna it imo gintatamnan, diri kay kumbaga nakikitanom ka la. Kay siyempre kun nakikitanom ka la, may-ada nim babahinan. May-ada nim babahinan iton tag-iya. Tapos mamamayad ka pa hiton mga nagtrabaho. Tapos, siyempre, kay maiha man iton tumubo, maiha magamitan, mangungutang ka. So, amo iton kuan, nagpapakuri hiton usa nga magsasaka.
Data show na the agriculture sectors or our farmers and fisher folk are among the most impoverished communities sa atin, sa ating society. Talagang mahirap. But sabi naman namin sa agriculture, we cannot do that. We cannot, as in, we cannot, hindi naman natin maipagkakaila yan. But we have to also recognize the efforts of our farmers and fisher folk in nation building. Sabi ko nga kanina, lahat ng kinakain natin araw-araw, mula yan sa agrikultura.
Bagamat ang ilan sa mga presyo ng ating mga hilaw na materyales mula sa agrikultura tulad ng sibuyas ay mahal, hindi ibig sabihin nito na malaki rin ang kinikita ng ating mga magsasaka, sapagkat ang ilan sa kanilang kinikita ay napupunta sa mga salik ng produksyon, tulad ng kanilang lupa, pataba o ang mga kapital sa pag-aalaga ng pananim. Kung tatanungin sila kung paano ito masosolusyonan ay
Kailangan ng tulong ng gobyerno.
Which medyo lacking gud man ano. Yikes.
Ano sa tingin niyo?
Walang suporta ng gobyerno.
Pero medyo good. Medyo ironic nga gobyerno era job asya pag-help aton pero magsasaka lugod kita daw.
Oo. Pinapabayaan.
Ano la daw ito? <laughs> Sorry.
Gusto mo bang maging magsasaka?
Hindi.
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 Kaya na.
Bakit?
Dahil maraming maraming mamayan ng Pilipino ang nahihirapan dahil lang sa pagiging magsasaka.
Dahil sapagkat ito ay isa sa pinakamahirap na trabaho sa Pilipinas.
Oh, na ito?
Too lazy.
First opinion, I don't have any experience in that sector. And second opinion is, second factor is that wala, hindi ako interesado sa gano'n ng mga trabaho. At ikatatlo ay, in my opinion, mas maraming trabaho pa, mas malaki ang kita kaysa sa agrikultura sector. Not to be disrespectful sa mga taong nagtatrabaho doon. Salute sa kanila.
Hindi lang sa mga problema sa agrikultura ang nagiging dahilan ng pagkakaroon ng hindi magandang pananaw ng mga kabataan sa agrikultura, kundi nagsisimula din ito sa kung paano tinitingnan ng ating lipunan ang mga tao na nagtatrabaho sa sektor ng agrikultura.
Sabi natin kasi walang pera sa agrikultura. That's how we were shaped that way. Sa ating education pa lang elementary, di ba? Alam natin, sasabihin natin pag medyo mahina yung utak ng bata, sasabihin na ng teacher, go home and plant kamote. Ganon yun. Mapapansin natin, there are still biases towards agriculture. For example, doon sa mga textbooks natin, parang they are not putting emphasis into agriculture. Especially yung mga tinatawag farmer lang, magsasaka lang, mangingisda lang. But when you talk about other professions like lawyer yan, doctor yan, di ba, the yan and the lang, medyo may ganong discrimination.
Kung magpatuloy ang mga problemang ito, ay pwede tayong mawalan ng mga magsasaka sa loob ng 10 taon.
Currently, ang ating farmers, average age nila is between 53 to 57 years old. So close to senior citizens na sila. And if those farmers, kasi nga lahat naman tayo tumatanda, di ba? Those farmers na nasa 53, 57, counted na lang yung years nila sa earth, di ba? If we are not able to replenish those farmers through the youth, kamusta tayo, Pilipinas? May kakainin pa ba tayo?
Ang ating problema ay malinaw. Walang agrikultura, walang magsasaka, walang mangingisda, walang kakainin. Kung hindi tayo kikilos ngayon, may solusyon pa ba para sa bagong henerasyon?